Ayan guys, magandang araw po. Ah, natapos na yung ating ano, pagtatiles. Bali, si Rojo na lang. Ayan. Ayan po yung tiles na pinalit. Ganda siya, parang ano, parang kahoy lang. Granite. Granite po siya. Ayan guys, alright. Mukhang naging mas maliwanag yung ating opisina ng terminal in charge. Ayan mga idol. Alright. Ayan po. At lilinisin na lang po siya. Ayan. Dito po sa loob at saka doon sa may waiting area. Ayan po. Matatapos na po siya. Nilalagyan na po siya ng siruho. Ayan po yung mga gumawa natin. Ayan. Ganda ng pagkaka-tiles niya. Ayan po, mga idol. Siya po yung ating taga tagagawa ng tiles. Sa mga magpapagawa po ng tiles, yan. Kontakin nyo lang po kami. Extra income. Ganyan kalupit yung mga tiles namin. Kaya yung mga magpapatiles po, ah, mag-P M lang po sa amin. Ayan. At kami nagse-service. Kahit ano mga design, pwede po. Ayan. Ayan, mga idol. Kontakin nyo lang po ako sa mga magpapatiles po dyan. Alright. Mura-mura lang po, mga idol. Ayan. God bless po at maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Alright.